Hello, welcome to Water Sign Philippines. So, reading po ito for water sign. Cancer, Scorpio, Pisces. Take only what resonate, guys. Bale, hindi po ito magre-resonate sa lahat kasi hindi ko talaga makukuha lahat ng energy ng water sign sa mundo. But anyway, kung makukuha ko yun sa'yo, um, yeah, kunin mo lang din yung mga magre-resonate kasi kahit makuha ko yun sa'yo, pwedeng hindi ko makuha one hundred percent yung pinaka-situation mo. So, kung makaka-relate ka, makaka-resonate ka, ayan, matutuwa ako kung magko-comment kayo dyan sa baba. So, let's start your reading. This is for water sign. Four of Swords is here. What's with the Four of Swords? Ace of Cups. Okay. <laughs> So, nakikita natin, you are definitely, wala kang ginagawang action eh. Uh, the Ace of Cups, I feel like you do love someone. With the Ace of Cups, meron kang person na minamahal or like nasa isip ngayon, but pwedeng wala kang ginagawa na anything about dito sa person na to. So, wait lang guys, medyo nasisilaw ako dito sa aking ilaw. Anyway. So, wala kang ginagawa dito eh. Pero mahal mo siya. Ace of Cups. Yung iba pwedeng wala kang magawa or wala kang ginagawa. Ganun. Alin man doon. But the Three of Cups, I feel like gusto mo talaga makipag-reconcile. Yung iba gusto makipag-reconcile or magkaroon ng pakikipag-reconnect dito sa taong to with the, with the Six of Pentacles, maybe through the use of money. Pwedeng gusto mong tumulong sa kanya or gusto mong um, tulungan siya financially or magkaroon ng partnership na may kinalaman sa pera. Pero wala kang ginagawa. But you do love this person. Emotion na kang kakonect mo. Ay, sorry. Per, energy ng kakonect mo. Sino to person na ito? The Seven of Swords is here. The Queen of Pentacles. Well, anyway, ayaw kanyang i-disturb. <laughs> Ayaw kanyang gambalain with the Queen of Pentacles. Well, hindi, hindi siya sure about sa emotions mo. With the Ace of Cups. So, pwedeng hindi niya alam kung ano yung emotion mo para sa kanya. But, I, I feel like mahal mo siya. Gusto mo siya. Ganun. And, I feel like may mga new beginning itong pinagdadaanan nitong person mo. Pero, medyo challenging kasi yung mga new beginnings niya ngayon. So, parang maaaring kaya gusto mong, maybe gusto mong maging part ng new beginning niya.
Why do I feel like yung iba sa inyo, hindi lahat ah, pero may mga water sign dito, may new love. I want to clarify itong um, new love na to. Yeah, you do have other options with the Nine of Cups. Two of Wands, pwedeng yung other options mo na yun is nakakaka, ano tayo dito, nakakita tayo dito ng plano. Pero, parang napipilitan ka lang doon sa plano eh. Parang ganun. And then, with the Death card, Scorpio energy might be ang gusto mo talaga is the, uh, the person here nakakonect mo maybe in the past or a Queen of Swords, the Ace of Pentacles. Yung iba sa inyo pwedeng may pag-iwas or kaya wala kang magawa regarding do sa other person because gustuhin mo mang magkaroon ng new beginning sa inyo. Pwedeng hindi pwede, may nakatingin. Parang ganun. Or someone is like, nakikita niya or alam niya kung anong nangyayari sa finances mo or what. So, yung iba, uh, you could be in another connection or relationship. Tapos yun yung nagiging dahilan kung bakit parang wala kang magawa sa connection mo with someone who is showing as the Queen of Pentacles. Queen of Pentacles, very feminine ang energy nito, babae man or lalaki. Pero nakakita tayo dito ng person who is good pagdating sa money. Punta tayo sa emotion. Emotion mo, oh, masyadong marami, hindi ko to kukunin. You could be dealing with an earth sign, Taurus, Virgo, Capricorn.
Emosyon mo sa taong to, the Hanged Man is here. Um, the Eight of Wands, Aries, Leo, Sagittarius, and Strength card, Leo energy. So, di ba nabanggit ko naman, mahal mo tong taong to. Gusto mo siya, the star at the bottom of the deck, the star and the moon. Pisces, Aquarius, Sagittarius energy with the Temperance. Yung iba pwedeng this could be a friend na parang na-fall ka dito sa taong to. Okay lang kahit hindi, pero nakikita natin yan as a Three of Cups and the Lovers. Yeah, pwedeng, or maybe someone in the past na gusto mong makipag-reconcile or makipag-reunite. Diba? Yung iba, this could be a friend na gusto mo ng relationship sa inyo. Gusto, gusto mo ng taong to. Kasi, or if this is a past person, an ex or Y, uh, ex, nakikita natin na doon pa rin yung friendship ninyong dalawa. So, well, the Temperance, this is showing to me as you feel like this is the person for you, para sa'yo, pero parang naghihintay ka lang ng tamang pagkakataon sa inyo or kung pwede, kung dadating yung panahon na yon. Pero hindi siya para ipilit mo sa ngayon kasi medyo parang imposible and might be with the Strength card. Masyadong malakas yung connection ninyo. Like, it's hard to ignore. Pero you are stuck. Yun nga, in a, maybe in another relationship, connection. Pero lagi mo naiisip tong taong to. So, ano ang emotion ng taong ito para sa'yo? Emotion niya para sa'yo. Five of Pentacles. Actually, may mga times paki-, pakiramdam niya wala kang pakialam. Kasi, yun naman din yung pinapakita mo eh. <laughs> Wala kang ginagawa, so pakiramdam niya wala kang pakialam. And the Seven of Wands, Aries, Leo, Sagittarius, King of Swords, Gemini, Libra, Aquarius. So, some of you, Yeah. Pwedeng hindi niya alam kung ano yung nararamdaman mo para sa kanya, but the, the way I see this, mahal mo siya, gusto mo siya. Kaya lang wala kang magawa dito. Anong pakiramdam niya or anong emotion niya para sa'yo? Alamin pa natin. Honestly, sa ngayon, hindi siya sigurado, Four of Cups. Hindi siya sigurado. Pero gusto niya ng new beginning. Gusto niya ng relationship. Bakit hindi sigurado? The Magician. Kasi depende sa pinapakita mo eh. <laughs> Parang might be itong person na to. Ah, uh, kung mahal mo ako tapos hindi mo naman pinapakita sa akin, bakit kita mamahalin? Parang ganun. Alam kong may emotion ako sa'yo pero hindi ko to pwedeng palalain. Parang ganun. As much as possible, kontrolado. Okay? Pero kung mararamdaman niya or magkakaroon ng parang feeling niya na mahal mo ko, pwedeng this person, madali para sa kanyang mahalin ka. Okay? Kasi pwedeng nandun na eh. Kaya lang hindi lang talaga pinupush masyado or medyo kinokontrol because kung ano yung pinapakita mo sa kanya. Okay? Yun lang yung pinanghahawakan niya. Of course, ang hirap naman din talagang mahalin ng taong hindi mo sigurado kung pwede bang mahalin, di ba? Or dapat bang mahalin. Well, yeah. What will happen in the future for the both of you? Ten of Cups and the Page of Cups. I can see completion, the World. The Ten of uh, Cups is completion. This is an, uh, like, the Page of Cups. Nakakita rin tayo ng something to do with a child. Meron tayo dito the Tower and the High Priestess sa bottom of the deck. And the Seven of Cups. Especially kung itong person na to ay nagde-daydream ka dito sa person na to. Like, hindi ka naman dating ganun. Like, bigla ka na lang parang nananaginip ng gising. Yung parang tulala. Tapos kung ano-ano yung mga pangyayari na hindi pa nangyayari pero naiisip mo na nangyayari, nangyayari na siya. Parang ganun. And then you are daydreaming. Pero might be in the past or sa mga dating nakakonect mo, karelasyon mo, hindi ka ganyan. Diba? Parang might be Hindi mo nagagawang mag-daydream sa isang tao. Parang siya lang. Kaya yung iba hindi pa pa familiar kung ano ba yung daydream. Yung nag-iimahinasyon, parang ganyan. Anyway, uh, what will, I mean, I want to clarify, sorry, <laughs> hindi pala. What, uh, what's with the, the world, Ten of Cups and Page of Cups. Two of Swords. Actually, may completion, pero of course, kailangan ng desisyon. And, uh, some of you with the world, you have to connect with your higher self. Ano ba talaga yung gusto mo? Ano ba talagang tingin mo dapat? Ano ba talaga yung nafe-feel mo na mas okay para sa iyo, para sa connection na ito? Kasi there's a possibility of a completion. Ang pwedeng mag-end dito is yung spiritual connection mo with this person. Pero of course, kailangan mong gumawa ng desisyon. Might be something na kailangan mong i-end. Maybe may kinalaman sa child or something. Kasi masyadong, ito masyadong mahirap tong connection na to. Punong-puno siya ng spiritual connection and pagde-daydream. Might be sa isa't isa, but there's a possibility of completion, pero depende sa desisyon mo or desi- desisyon ninyong dalawa. So anyway, thank you for watching. I love you all and bye-bye.